Yan. Good mo. Ay, nagluto tayo ng hipon na malaki. Ayan. Sobrang laki. Ayan, laki. Mas malaki pa sa kamay ko. Ayan. Mas malaki pa sa kamay ko. Sobrang laki niya. Sugpo. Linisan muna natin para matanggal yung dumi. Para mas masarap kainin. Tingnan nyo yun, no, mga ano, guys, oh. Ito yung maliit na hipon. Yung liit niya, ito sobrang laki. Sugpo talaga siya. As in laki, oh. Mas malaki pa sa kamay. Ito. Ito, mas malaki. Grabe, ang laki nito, oh. Ayan, oh, sobrang laki. Ito, mas malaki, Diyos ko. Dambuhala.
Tingnan mo lang.
As in, ano talaga siya, sobrang laki niya, grabe.
Buti maaga pa ako. Galing na dito ko.
Sobrang laki. Bakit anong nangyari?
Hintayin mo lang. Bantay mo ah.
Bantay ko.
Bakit nasunog sinaing na?
Hindi pa. Pagkalaki.
Pagkalaki, no?
Anong luto niyan ta?
Ilagyan natin ng ano. I-prito natin para mas masarap.
Prito?
Hmm.
Saan yan galing ta doon sa La Union?
Hmm, wala onion.
Oh.
Pamangkin ko yan, guys. Yan. Yan. Anak ng kuya ko. Nakaka-amaze kasi nga ang lalaki ng sugpo. Ito pinakamalaki, nak, no?
Uh.
Hmm? Imagine nyo, oh. Mas malaki pa sa kamay ko. Huh? Hmm. Sobrang laki.